Magandang umaga po sa inyong lahat.
Magandang umaga din po, Monsignor.
Very good. Ang GMA Radio ay laging may advocacy slogan. At ang kasalukuyang advocacy slogan ng GMA Radio na lagi kong naririnig ay ito: iwasan ang scam, maging totoo. Pero parang mas maganda yung baligtarin, no? Maging totoo, iwasan ang scam. Eh, alam na natin yung scam ay scam. Pero natitempt pa rin tayo. Nabubuksan yun. Hindi po ba? Kaya sinasabi ng slogan, iwasan ang scam, maging totoo. Ang scam, siyempre, pagsisinungaling yan para makapaglinlang. Tama po ba ako? Nagsisinungaling para makapaglinlang. Ngayon, sino-sino ang mga unang biktima ng scam? Sino-sino? Sino makasagot? Miss Evelyn. Sino-sino? Sino ba ang unang biktima ng pagsisinungaling kaya sila ay nalinlang? Sino? Ang very good, ang ating unang mga magulang. At sino ang unang scammer? Sino? Si Satanas. Ang galing ni Lola, no? First honor natin ngayon. Si Satanas. Kaya, siya ay hari ng mga scammers. Hari ng kasinungalingan. At sino naman ang hari ng katotohanan?
Sino? Very good. Si Jesus, si Kristo. So si Kristo ay hari ng katotohanan. At yan ang isa sa mga paalaala sa atin ng mga pagbasa ngayong dakilang kapistahan ni Kristong Hari. Si Kristo ay hari ng katotohanan. So una, talakayin natin, si Kristo ay hari. Sa aling pagbasa, nasasabi na si Kristo ay hari? Saan? Sa Ebanghelyo, very good. Sa Ebanghelyo o mabuting balita ayon kay, diyan ako nagkamali, ayon kay San Juan. No? So, ano ang sinasabi sa Ebanghelyo tungkol kay Kristo bilang hari? Na si Kristo ay may kaharian hindi dito sa sanlibutan. Tama po ba ako? Yan ang sagot mismo ng ating Panginoong Hesukristo nung siya ay tinanong ni Pilato. Anong tanong ni Pilato? Ikaw ba ang hari ng mga Hudyo? So anong naging isa sa mga sagot ng ating Panginoon? Sabi niya, ang kaharian ko'y hindi nasa sanlibutang ito. So si Kristo ay hindi naghahari sa lugar. Kaya ang tanong ay hindi saan, kundi kanino naghahari si Kristo. Nakuha niyo? Hindi ang tanong ay saan naghahari si Kristo, kundi kanino naghahari si Kristo. So sa tanong na ito, ang unang pagbasa, Brother Jerry, saan mula?
Ang unang pagbasa ay mula sa aklat ni Propeta Daniel. So itong unang pagbasa ba ay mayroong sagot sa tanong, kanino naghahari si Kristo? Very good. Siya ay naghahari sa mga nabubuhay kailan man. Kaya sinasabi diyan sa unang pagbasa na mula sa aklat ni Propeta Daniel na sa pagbabalik o pagdating muli o pagbaba muli mula sa langit ni Kristo, si Kristo ay lalapit sa mga nabubuhay magpakailanman. Sapagkat, bakit siya lalapit doon? Sapagkat siya ang kanilang hari. Sa makatuwid, si Kristo ay naghahari sa mga nabubuhay magpakailanman. Ang ikalawang pagbasa po ba, mula saan? Mula sa aklat ng Pahayag, mayroon bang sagot doon sa tanong kung saan o kanino pala naghahari si Kristo? Mayroon. At siya ay naghahari sa lahat ng pinalaya sa kasalanan. At nasasabi diyan, iniibig niya tayo. Anong karugtong? Inibig niya tayo sa kanyang pagkamatay ay pinalaya ang lahat ng tao mula sa kanilang kasalanan. So siya ay naghahari sa lahat na pinalaya sa kasalanan. Dahil kung tayo ay may kasalanan, si Kristo pa ba ang hari natin? Hindi na po. Si Kristo ay hari lamang natin kung pinananatili nating malaya sa kasalanan.
Kaya, sa ngayon, masasabi natin na maliwanag na si Kristo ay naghahari una sa mga nabubuhay magpakailanman. At ikalawa, sa mga pinalaya sa kanilang mga kasalanan. Kaya tanungin ninyo, ano bang ibig sabihin ng nabubuhay magpakailanman? Ito yung mga nananatiling malaya, <clears throat> malaya sa kasalanan. Kapag kayo ay malaya sa kasalanan, kayo ay nabubuhay magpakailanman. Amen? Ngayon, pangalawa, si Kristo ay hari ng katotohanan. At saan naman ito nababanggit? Saang pagbasa ito nababanggit? Brother Jerry? Sa Ebanghelyo. Dahil dito sa Ebanghelyo, nung sinabi ng ating Panginoon na ang kaharian ko'y hindi sa sanlibutang ito. So ang naging reaksyon ni Pilato, eh kung gayon, isa kang hari. So anong sagot ng ating Panginoon? Kayo na ang nagsasabi na ako ay hari. At ito ang dahilan kung bakit ako ipinanganak sa sanlibutang ito para magsalita tungkol sa katotohanan. Sa makatuwid, si Kristo ay hari na magsalita tungkol sa katotohanan. Kaya siya ay hari ng katotohanan. Kaya masasabi na karagdagang sagot dun sa tanong, kanino naghahari si Kristo? Siya ay naghahari sa mga makatotohanan. Amen? Hindi siya naghahari sa mga sinungaling. Amen? Ngayon, sa liwanag ng mga pagbasa ngayon, Paano masasabi na si Kristo nga ang ating hari? So tayo na ngayon, paano masasabi na si Kristo nga ang hari ninyo? Eh dahil naririto kayo, ipagdiriwang natin si Kristo bilang hari. Pero si Kristo ba'y hari sa ating buhay? Hindi po ba? So, paano natin masasabi na si Kristo ang ating hari? Una, kung tayo ay nananatiling nabubuhay magpakailanman. Yan ay nasa unang pagbasa. At paano masasabi na tayo ay nabubuhay magpakailanman? Dahil tayo ay nananatiling malaya sa kasalanan. Yan ay sa ikalawang pagbasa. Kaya kapag ikaw ay malaya sa kasalanan, sinisikap mong maging malinis lagi sa kasalanan, ikaw ay nabubuhay magpakailanman. At hindi lamang yan, kapag ikaw ay nananatiling makatotohanan at hindi sinungaling, si Kristo nga ang iyong hari. Dahil kapag ikaw ay makatotohanan, ikaw ay nabubuhay magpakailanman. Amen? Maliwanag po ba yon? Kaya ang tanong sa atin ngayon, tayo ba ay nananatiling makatotohanan? Amen po ba yon? Tayo ba ay nananatiling malaya sa kasalanan? Amen po ba yon? Tayo ba ay nananatiling nabubuhay magpakailanman? Amen ba? Kung tatlong amen ang ating sagot, yan ay tiyak na si Kristo nga ang ating hari. Amen?